Okay guys, at tayo po ay paalis na po dito sa ilog at magdi-deliver na po tayo mga kapatid sa bayan po ng Santiago City. Ito po yung ilog po na dadaanan natin mga kapatid. At may sasakyan na parating at mahirap po magkasalubong at hindi tayo magkakasya po sa kalsada. Okay guys, at napakaganda po ang tanawin po dito sa ilog po ng San Mateo, Isabela. Ayan po yung dump truck. At paparating po siya at maghahakot po din ng buhangin. Guys, ayan na po siya. At tayo naman po ang susunod na dadaan at hindi po magkakasya guys ang daanan po. Ito naman po yung dump truck. At ako naman po ang susunod na paalis. Ayan na po siya. Ito pong dump truck na to guys. At nakadeliver na po ito. Paalis na po tayo guys. Dahan-dahan lang po ang patakbo at mahirap po ang daan. Ito po yung daanan po. Isa po tayong vlogger at isa driver po tayo. Isang vlogger na driver po. Ito po yung daanan. Mahirap po ang daanan. Hindi naman pwedeng magpatakbo po ng mabilis. Alalay lang po. Ayan po yung ilog. Dadaan po tayo sa gilid-gilid po ng tubig. Kasi po ilog ito, mga kapatid.
Ayan po yung mga ilog. Po yung daanan. Ang taas po nito ay maisan po. Ayan po yung mga ilog. Pinagkukuhaan po ng mga buhangin, bato. Ayun pa yung mga ibang equipment. May makasalubong na naman tayo yung dump truck. Ayan po yung dump truck. Ito po ang pinagkukuhaan po ng mga buhangin. Ayan po yung ilog. Okay guys, good morning again. At andito na naman tayo sa ilog. At tayo po maghahakot po ng G1 guys. At ito po yung loader. Ito po yung nagsasalandra ng ating pakarga. Ito po yung loader po, saka yung backhoe. Ayan po. At kasalukuyan tumigil po ng kwan. Ito po yung ilog po ng boundary po ng Cabatuan. Ayun po yung kabilang loader. Nasa kabila po sila. Nag-aakot din po sa kabila. At napakaluwang po ang ilog dito po sa San Mateo.
Ayan po isang backhoe at marami pong equipment dito sa ilog. Ayan po sila. At nag-iipon po sila ng karga. Ito po yung backhoe. Ayan po yung loader. Thank you again and please subscribe my YouTube channel. Salamat po and good morning and God bless us all.